Guys, welcome back po ulit sa aking channel. So for today's vlog, for uh, today's vlog po guys ay ituturo ko po sa inyo kung paano mag-exchange ng points para maging coins, coins ulit. Kung nga rin nakaipon na kayo ng points, tapos gusto nyong i-exchange para mag-V I P, ganyan. So, ituturo ko po sa inyo. Ayan, so punta tayo sa Poppo app. Ayan, so ito yung aking, ayan, pag click mo ng Poppo, ganito siya. So pupunta tayo dito sa may pinaka-home. Ayan, ganyan po yun. So guys, kasi gusto kong mag-V I P ulit kasi nag-expire na yung aking V I P. Ayan, nagiging gray na siya. Pag V I P po kayo, dapat naka-blue yan. So expire na siya. Uh, gusto ko siyang i-renew. Kaso, ang halaga niyan ay ninety-five coins. ninety-five na ganito, yellow coins. So twenty-seven pa lang yung coins ko. Pwede kayong mag-R C, yung tinatawag nilang R C or recharge. Ang ibig sabihin nun, bibili po kayo ng coins. So, pwede sa mga coins seller, pwede po kayong bumili doon. Kaso, ako ayaw ko kasing maglabas ng pera. Gusto ko yung dito lang sa Poppo, ganon. So, twenty-seven coins yung aking naipon, kulang pa siya. So, ang, ang i-exchange ko po dito yung one hundred, ah, one hundred points, one hundred K points lamang. Titira ko yung one hundred. Sa pag-exchange, click nyo lang po itong point, itong withdraw. Ayan. Withdraw. Ayan. So, ganyan siya ang itsura. Kung i-withdraw ko siya, guys, ang halaga niyan sa peso, maging one thousand, one thousand pesos to. isang libo din to siya. Pero hindi ko siya i-withdraw. I-exchange ko lang yung, ano,
Yung one hundred thousand points.
hindi ko siya i-withdraw. So, i-click natin tong exchange points for coins. Ayan. Click. Ayan.
So, itong one hundred thousand coin, points ay magiging ninety thousand coins na lang po.
Ito naman, kung five hundred points, maging four fifty. Ayan. So, dito lang tayo kasi yun yung pinakamababang i-exchange. Sa pag-withdraw din, pinakamababa.
one hundred thousand points.
Ngayon, ganyan na. Dito tayo. Enter the verification code. Ito yung code niya. So, i-enter lang natin yan. Dito, ilagay natin. Ayan. two seven eight eight. Ayan. Tapos, exchange coins. Confirm. one hundred thousand points. Okay. Confirm. Yan. Success na siya. So, balik nga natin doon. Back. Yan. So, ang natira guys ay eleven dollars na lang. Back natin guys doon. Punta tayo sa may pinaka-home.
Yan. So, andyan na siya guys. Oh, yung ninety coins plus yung twenty-seven ko, yan, nagiging one hundred seventeen na. So, marami na akong coins. Pwede na ako mag-V I P, tapos may tira pa ako. Kaso, ayan, yan na lang ang natira kong points. Yan. Pero ang V I P guys ay pang one month naman yan. Yan. So, try nating mag, mag, mag-renew na ng V I P ngayon. See, mas maganda, ang kagandahan pag V I P po guys, uh, meron kang three thousand five hundred na coins araw-araw. Tapos pag nag-fireworks ka, nagsalo ka ng coins, nakakasalo ka talaga. Uh, kunti lang yung bokya. Yan. So, makakaipon ka ng points. Mabilis kang makaipon. So, sa pag V I P, click lang natin tong V I P dyan. Or, yan. Or ito. Yan. Pwede nyo rin i-click yan. Open. So, ito. Pwede mo i-click yan. Try natin i-click. Yan. Ganyan siya. Ganyan siya. Ito yung normal V I P. Ito lang yung i-avail natin kasi ninety-five coins lang siya. So, ang kanyang mga privilege, privileges ay three thousand five hundred coins. Uh, isang araw yan. Kada araw. Yung live float, guys, yung sa, sa mag-message ka sa, yung sa P L, pero hindi ko pa yan na-try eh. Yan. May isa ka kada araw. Pwede ka mag-message doon. Ganyan. Pero wala ka na makukuha dyan. Yan, ito lang yun. So, yung V I P ko, nakapitong V I P na ako. So, hanggang fifteen lang pala yan. Pag napuno mo na yung fifteen, siguro, mag-upgrade ka na ng V I P. So, ito namang super V I P. Yan, click natin. Yan, yung red V I P. Nagkakahalaga siya ng four hundred fifty coins, yellow coins. Yan, isang buwan din po yan. So, ang makukuha mo niyan, sixteen thousand coins per day. So, ang galing, sixteen thousand, yung laki din. Yan, so may dalawa kang kada araw na ganyan, live float tag, tapos platform speaker. Itong plat-, platform speaker, yung parang mag-a-announce ka doon. Hindi ko pa na-try yan. Yan, meron kang isa per day. Yan. Ito namang diamond V I P. Yan, yung purple. Ang nagkakahalaga siya ng one million yellow coins. Isang buwan din po yan. So, ang mga privileges niya ay thirty-five coins araw-araw. Yan, yan yung mga privilege niya. Yan, so dito lang tayo sa normal V I P. Yan, pag na-click nyo yan, dito lang po, open normal V I P. Tapos, confirm mo lang. Yan, so meron na siyang congratulations on your successful opening. Yan, meron na siya.
Yan, okay. Wala akong na-receive ngayon na madaya nga to si Popoy. Dapat may marireceive ka dyan na three five kada mag, mag ano ka dyan ng normal eh. three five. Eh, kanina naka-receive na ako kasi kanina lang nag-expire. So, kaninang umaga, na-receive ko na yung three five. So, dapat bukas ka pa mag, bukas pa sana ako mag-open ka. So, ngayon siya na ano eh, na-expire. Yan. Okay na yan. Receive na. So, balik tayo doon. So, ayan guys, nag-blue na siya. So, ibig sabihin, V I P na ulit ako. So, ayan. So, twenty-two thousand five hundred ninety-two yan ano. So, try natin mag fireworks. Punta tayo dito sa live. Ayan. So, pasok tayo kahit saan dyan. Mag-abang. Ayan. So, dito. Ayan. So, ayan guys, oh, merong fireworks. Ito yung fireworks. Kailangan pag, pag message niyan, pag pop up niyan, i-click nyo po yan agad kasi mabilis lang po yan siya ma-sumabog. So, meron tayo kaninang, ilan yung coins natin? Pwede, pwede nyo dito tingnan yung coins. Yan. So, andito yung coins natin, no? twenty-two thousand five hundred ninety-two. So, try natin yung puntahan yung fireworks. Makakaabot pa tayo. Yan. So, malilipat kayo niyan dito sa room na may fireworks. So, hintayin natin yan na sumabog. Hintayin lang natin. twenty-two thousand five hundred ninety-two pa rin. So, ang tao, dito nyo yan makikita, guys. Yan. Nasa one six na yung tao. So, madami, aakyat pa yan. Minsan, pag hindi ka V I P, pag sumobra yan sa two thousand, hindi ka na yan makakasalo. Wala ka nang makukuhang forty-nine na coins. Pero pag V I P ka, makakasalo ka rin. Minsan nga, pag V I P ka, guys, hindi pa sumabog yung fireworks, may nadadagdag na sa coins mo. Ganon. Ganon siya. Try nga natin itingnan ulit. So, tingnan nyo po, oh. Nasa three thousand na, oh. three thousand. Yan. So, yan guys, oh. Nasa, nasa na yung ano ko? Uh, nadagdagan na siya ng coins. Naging twenty-two thousand six hundred forty-two na. Grabe, super lag. Yan. Yan yung fireworks. Sumabog na siya, diba? Pag titingnan nyo kung nakasalo kayo, ito, i-click nyo tong chat. Chat, guys. Yan. So, dyan mo makikita kung nakasalo ka. Saan na yun? Dami namang message dito.
Yan. Dito sa chat, tingnan nyo yan. Wala, natabunan na. Tabunan na siya. Pero nad-, nadagdagan siya ng coins. So, balik tayo doon. Ganyan lang po magsalo ng fireworks. So, dito pwede kayong mag-abang dyan ulit kung may fireworks kayong makikita. Ay! Dalawang fireworks pala, oh. Sumabog ulit. Kaya pala. So, na, ibig sabihin, nadagdagan ulit yung ating coins. So, i-check natin ulit dito. Sa box. Yan! Nagiging twenty-two thousand six hundred ninety-one na. O, diba? Mabilis lang siya. Yan, ganyan lang siya. May fireworks ulit, oh. Yan, ganun lang po, guys. Yan. So, ayan yung na message, oh. Naabutan natin. forty-nine. So, balik tayo dun ulit. Iba. Pag ayaw nyo na, dito may X sa taas. I-X nyo yan. Diyan lang ang exit. X. Yan. So, balik tayo. twenty-two five kanina, oh. Naging twenty-two thousand six hundred ninety-one na yung coins ko. So, guys, ito, paro, paano naman to magiging points map madagdag dito? Yun naman ang ititrade nyo. Yan. Magpapatrade kayo sa kasamahan nyo or kakilala nyo. Huwag kayong magpapatrade sa mga hindi nyo po kakilala kasi marami pong scammer po dito. <clears throat> Excuse me. Maraming scammer. Sabi, trade, tapos nag-send kayo, tapos hindi pala nila isi-send sa inyo. So, kawawa ka naman. So, yan. Pa-trade kayo. Pwede kayong magpa-trade din sa mga, sa, meron kayong agency, sa mga ka-G C nyo. Ganyan. Or kung wala, pwede naman kayong gumawa ng isang account. Ah, gamit yung, kung wari, mukha ng kapatid mo, yan, gagawa ka ng account, ipa, ipa, ipa authentication mo, dapat naka-check yan. Yan, pwede din yun magsahod, pwede mong ibagsak dun yung mga points. Yan. Yan, ganun lang guys yung aking i-share ngayon. Sa, yan, sa sunod naman. Thank you for watching and bye-bye.